Horacio Imperata laban sa mga bagyo at bapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai may nasabutan asin na utog ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kang sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean minah ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig nagdadakol at sinagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, at mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Susaimo mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling para ataman kan sa imong linalang asin mga matinabang na para sorog kang kapwang nangangaipo huli ki Kristo sa mong kagurangan Nuestra Señora de Salvacion ipamibi mo kami Nuestra Señora de Salvacion ipamibi mo kami Nuestra Señora de Salvacion danay na mo kami